So ay na nga mga idolo, mga tropa, mga bossing, kamusta kamusta na kayo dyan? Tulad sa nakita mo sa ating thumbnail o nabasa mo sa ating title, how to stop QR code scanning sa ating Wi-Fi connection. Tatapatin na kita tropa, hindi natin yan mai-stop pero magagawa natin yan ng paraan para malesen or totally hindi na sila ko-connect sa ating Wi-Fi connection. What I mean is connected nga sila sa ating Wi-Fi pero hindi naman sila makakapag-online, makakapag-browse, makakapag-download ng anuman sa internet dahil sa ating gagawing trick mga tropa. Ikaw ba naman ang connected sa isang Wi-Fi at hindi ka naman makapag-online, makapag-browse, makapanood sa YouTube, is syempre matik na yan, magdi-disconnect na tayo sa walang silbing network na yan mga tropa. So bago nga pala ang lahat, kung na-search mo lamang tong ating video ngayon or bago ka lamang sa ating mumunting channel, kung deserve kong makahingi sa'yo ng subscribe, ayan, maraming maraming salamat. I really really appreciate that. Tap mo na rin yung bell icon dyan sa baba para ikaw ang unang manotify sa mga susunod pa nating mga mabibisang mga tutorial. Kung may time ka pa, like mo na rin tong video na to. Malaking tulong yan sa ating mumunting channel mga tropa. So unang step para malesen or totally hindi na sila ko-connect at ma-stop na ang QR code scanning na yan mga tropa is ko-connect tayo syempre sa ating Wi-Fi network mga tropa. Then yan, ko-connect tayo sa ating Wi-Fi network para makuha natin yung tinatawag na gateway address. Yun yung susi para mapasok natin yung dashboard o interface ng ating Wi-Fi connection para magawa natin yung trick na aking pinangako sa inyo mga tropa. Yan, sa tapat ng Wi-Fi name mga tropa is nandyan yung setting ng ating Wi-Fi or dyan natin makukuha yung tinatawag na gateway IP address mga tropa. So itatap natin yung right side na yan. At ito na nga mga tropa yung kanyang gateway. So kukunin natin yan, igagather, isusulat or isa sa ulo kung kaya natin dahil yan yung susi para mapasok natin yung interface ng ating Wi-Fi modem mga tropa. So ito yung sa akin, 192.168.61.1. Yan ang susi para mapasok natin yung tinatawag na dashboard ng ating Wi-Fi. So paano nga ba natin mapasok? Siyempre gagamit tayo ng any browser sa ating smartphone mga tropa. So you can use Safari or anuman, kung anumang browser, kahit anong browser mga tropa, pwedeng pwede dyan. So ako, for me, gagamit ako ng Google Chrome. <clears throat> Ayan, pagdating mo dito sa Google Chrome mga tropa, is pupunta ka lang sa search box. Diyan natin ilalagay yung ating nak-gather or nakuha na gateway IP address. So nga pala mga tropa, lahat ng Wi-Fi is may unique na gateway address. So sana hindi ka magkamali at sana napanood mo ng maayos yung pagkuha natin ng IP address. So tulad ng aking nakuha kanina, 168.61.1. Yan yung unique na gateway address ng aking wifi. So ayan, as you can see, nakapasok na ako sa interface ng aking wifi. So pangalawa nating step is dapat alam natin kung sino-sino yung mga nakakonect sa ating wifi connection para makuha natin naman yung tinatawag na MAC address ng kanilang phone. So pupunta tayo siyempre sa wireless setting or sa bandwidth control mga tropa. Sorry, sa bandwidth control tayo pupunta para makita natin lahat ng devices or phone na connected sa ating network, sa ating wifi. So pupunta tayo sa bandwidth control. So nga pala mga tropa, lahat ng router is pare-parehas lang ng laman yan mga tropa. So sa dashboard natin, hanapin lang natin yung bandwidth control or mga devices na nakakonect sa ating wifi connection. So nandito na tayo sa bandwidth control. So ngayong umaga so far is may dalawang connected. So yung Vivo sa taas is ako yon, and then ito yung kasama ko dito sa bahay. So for example, ito yung kumonek or nag-scan sa ating wifi. For example, ang pangalan niyan is Samsung something something ganun, Vivo or anumang phone na hindi naman natin kakilala or popular sa atin at alam natin na hindi natin kasama sa bahay or kapamilya. Kukunin ngayon natin yung tinatawag na MAC address ng kanyang device. So ito siya mga tropa, itong maraming letter, yan yung tapat ng kanyang IP address. So ito siya mga tropa. So better na kabisaduhin mo yan kasi ganyan yung style. Pero iba naman yung MAC address na lalabas syempre sa ibang devices. So ganito yung kanyang format mga tropa. Ika-copy lang natin yung kanyang MAC address tropa. So i-highlight natin yan. Yan. So sorry, kakopy ko ulit. So kakopy natin, medyo mahirap i-copy at yung isa kong kamay ay nakahawak dito sa phone. So kakopy natin yan mga tropa. Itong MAC address lang yon. Copy natin yan mga tropa and then balik tayo sa interface. Pupunta naman tayo mga tropa sa advanced setting ng ating wifi. So pupunta tayo sa advanced yan. Susum natin. Pupunta tayo ngayon sa advanced at magke-create tayo ng whitelisted mga tropa. So pupunta tayo dyan. <clears throat> So dito sa advanced mga tropa, nandyan yung filter mode na tinatawag. So it's either pwede sa blacklist at pwede sa whitelist mga tropa. Itong whitelist mga tropa is yan, tatap natin sa whitelist, mas madali kasi dito. So yung whitelist tropa is kukunin natin lahat ng MAC address tulad ng ginawa natin kanina, lahat ng MAC address ng ating mga phone na kakilala. So yan, i-reverse na lang natin yung ating gagawin. So for example, nandito na, ito kakilala ko to, ito yung phone ko. Tapos lalabas pa yung mga ibang mga kapamilya ko, mga device ng kapamilya ko dito. Igagather na lang natin yung kanilang MAC address and then gagawa na lang tayo ng tinatawag na whitelist. Ibig sabihin sa whitelist mga tropa, sila lang yung mga devices na pwedeng mag-browse, mag-download sa ating wifi connection mga tropa.
So kahit ko-connect yung mga tao at wala naman sila sa whitelist is hindi sila makakapag-browse mga tropa, hindi sila makakapag-internet, makakapag-download. So kahit anong gawin nila, sige, kumonect na silang lahat. Sige, wala na akong pakialam, ko-connect na silang lahat. At wala naman sila sa whitelisted, hindi naman sila allow mga tropa, ulitin ko, hindi sila allow na gumamit or mag-download, mag-browse sa ating internet connection. So, iyon na nga, kung nakuha mo na, na-highlight mo na yung MAC address mga tropa is pupunta ka dito sa whitelisted MAC address. Yan, ilalagay ko dyan, pipaste ko dyan siyempre yung nakuha ko, nakapamilya ko yung MAC address ng kanyang devices or ng kanyang phone. So, siyempre, ilalagay natin yung pangalan dito sa remark. Yan. Lalagay natin yung kanyang pangalan, Romel. And then, dito sa katapat ng kanyang name is may add na dito. So, a-add lang natin yan. And then, pag na-add natin yan is matic mga tropa yan. Nandyan na siya mga tropa, no? Yan. Makikita mo. Yan. Nasa whitelisted na siya mga tropa. So, siya lang yung pwede na mag-browse, mag-download, gumamit ng internet mga tropa. So, pwede rin naman mga tropa sa blacklisted. For example, kung blacklisted, kaso mas matrabaho to mga tropa. Tuwing may ko-connect, kukunin mo yung kanyang MAC address and then ipipaste mo dito, magke-create ka ng filter na iba-blacklist mo siya. Mas madali kasi tropa sa whitelist kasi lahat na ng nakakonect na kapamilya mo, sa whitelist mo na siya ilalagay and then isi-save mo lang, sila lang yung may karapatan or makakapag-browse, mababatuhan ng bandwidth mga tropa. At sila, meaning to say, sila lang ang makakagamit sa internet mga tropa. Kahit maraming nakakonect, yung whitelisted lang mga tropa ang pwedeng makapag-browse, makagamit sa internet mga tropa. So mas madaling gumamit or gumawa sa whitelisted kaysa sa blacklisted. So yan, kung nailagay na natin lahat ng ating kapamilya sa whitelisted, so kahit sino man nakakonect, yan, sino man nakakonect is hindi na sila makakapag-browse or makakapag download sa ating internet connection mga tropa. Sana naging malinaw sa inyo yung whitelisted mga tropa. Yan, kita-kita tayo sa ating masusunod pang mga content, mga tutorial. God bless!